Ano kayang gagawin ko kung pwede akong manood ng TV? TV? Gagawin ko ba yun, oh? Yun, oh. Nakakalungkot. Very, very. Naniniwala ba kayo? Naniniwala ba kayo sa mga multo? Parang oo eh. Okay, ito na kasi ako. Bye. Thank you. Ano man? Kana mo pa eh. Magkamagatay. Check. Hala ka? Dili. Binigay sa akin ni Chedeng. Hi! Kuno mo, kuno. <laughs> Salamat, Jed. Ikaw kasi yung nagpasaya sa akin. Binigyan mo ko ng kuko. Hey, bye. Thank you for watching. Kuno.